Aron masiguro nga walay mga scam hub o POGO nga nag-operate sa Mandaue City, subsob karon ang inspeksyon nga gihimo sa mga otoridad sa mga business establishments. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico?
Yes, nanawagan kay mga otoridad sa katawhan nga mokooperar kanila ug musumbong kung duna may kadudahan sa ilang komunidad. Giinspeksyon kagahapon sa hapon kini usa ka business process outsourcing company nga nag-operate sa Mandaue. Gipangunayan ang operasyon sa taga Business Permit and Licensing Office. Kaabag ang Mandaue City Police, Regional Anti-Cybercrime Unit, CIDG, NBI ug BFP. Lakip sa gitan-aw ang mga papeles ug kung nagsubay ba sa mando nga masigurong walay binuang. Hinuon matud sa hepe sa BPLO, hanay ang mga nakita nila.
All seems kanang legit man. Although ang uban man gud ani kay panggabii, so maybe we will be conductor our follow-up kanang kuan, kanang unsa tawag ani, inspection. Again, this is in relation to, as you all know, the anti-pogo nga action by the national government going to the local government.
Aron mas mahingusgan ang kampanya, nanawagan sila sa City Hall mupagawas og executive order sa pag-umol og grupo nga mututok ning maong concern.
Task group that would conduct regular inspections on all establishments just to ensure na walay illicit activities, any form of illicit activities, especially ang in karon kanang online scams. No?
Our full support and cooperation in monitoring, in the conduct of case build-up, investigation and prosecution of POGO-related activities and scam hubs.
Panawagan sa taga BPLO, isumbong kung dunay binuang ug siguruon nilang confidential ang identity sa naghatag sa information.
To report to us. I believe katong sa Cebu, there were, according to the interviews nga nakakita kuno sila, nakabantay sila sa mga unusual daw nga mga kuan sa atong mga tao that were operating. But how unusual or what unusual is, maybe the enforcement agencies can help on that.
Sa Mandaue City, dunay moabot sa 100 ka mga BPO companies nga nag-operate nga lakip sa hugot unya nga i-monitor sa mga otoridad aron kalikayan kining mga kadudahan o kining mga illegal sa karon. Ses?
Daghang salamat, Nico Sereno.